Ryan, who's your least favorite housemates?
Oh my gosh. <laughs> Kuya Gwen.
Okay. Sino sa tingin mo ang pinaka-hindi nagpapakatotoo sa mga nakakasama mo?
Uh,
Right. Like, tayo.
oh my God. Just your Big Four?
Yeah.
It's so hard to be fake or like, di totoo kasi parang nakakalimutan nga natin we're in this show. Hirap ng question mo, no?
Sino sa Big Four yung sa tingin mo meron pang side na hindi napapakita sa iba?
I'd say, Fyang. Kasi sometimes I get confused sa mga answers mo, especially about what happened to you recently sa Manliligaw. Sometimes your answer is like, uh, I don't wanna go back. Pero sometimes your answer is, I will go back. Like, saan ka ba talaga? So, siguro there's a side of you na hindi mo pa ma-show kasi I feel like talagang there's something pa. Yeah. Nako-confuse kasi ako, ano ba talaga answer mo eh. So, yeah.
Please have a seat.
Sumunod namang sumalang sa hot seat si Colet.
Bakit kinailangan mong itago ng ilang linggo mula sa housemates na may boyfriend ka sa labas?
Actually, hin, ah, hindi ko siya tinago. Ah, nag-wait ako ng taong magtanong sa akin kung may boyfriend ako. Para kasi pag sinabi ko, parang lahat ba mag-iba ang ano, ang treat na parang mag ano diyan, yung parang maglayo kasi parang ah may boyfriend na, hindi natin pwede ganunin. Parang hindi pwede lapitan, parang ganun kasi iba na kasi ang tingin na pag may boyfriend na, so dapat may distance, parang ganun. So, andito kasi ako sa loob ng bahay ni Kuya, dumating sa point na lahat na kayo, nagsabi na, ay, may boyfriend ka. Sabi ko, oo. Hindi ko naman tinanggi, hindi ko naman dininay.
Ano sa tingin mo naramdaman ng boyfriend mo nung napapansin siguro niya na hindi mo siya kinakwento sa loob ng bahay?
Ah, Ate Bianca, wala naman pong time na hindi ko siya kinikwento. For me, parang kung nasa group kayo ng circle of ah, friends kayo, tapos pangit naman po kung magsabi ako na, uy, may boyfriend ako, three years na kami. Parang siguro po, may time po siguro na parang may ano siya, may doubt po siya na parang iba ang ginagawa ko, pero may usapan po kami sa labas na kung ano po yung dito sa loob, ano po yun, wala lang po yun. So, if ever man po na nasaktan ko siya, ah, sa labas po namin yung pag-usapan at isettle po kung ano man po ang mangyari.
Sa tuwing nakikipagbiruan ka kay Dylan, ano kaya sa tingin mo ang nararamdaman ng boyfriend mo?
Ah, lahat ng mga nakikita niya, lahat ng mga ginagawa ko, alam niya sa sarili niya, hindi yun totoo kasi kilala niya ako at kilala ko din siya kung paano siya mag-react, kung paano siya mag- nagtitiwala sa akin at paano din ako nagtitiwala sa kanya.
Okay, this is from me.
Ano ang isang katangian na nasa iyo ang hindi big winner material? Kung wala, bakit? Kung meron naman, ano ang mga ito at bakit mo still sa tingin maging big winner?
For me, wala.
Wala.
Kasi naman, ginagawa ko naman ang best ko para makamit yung big winner na platform.
So perfect.
Si Fyang na nga ang sumunod na sumalang sa tanungan.
Karamihan sa mga housemates thought of you as disrespectful. At naging nominado ka na din dahil dito many times. Bakit mo pa rin sa tingin na deserve mo maging big winner?
Um, sa tingin ko, um, the way na sinasabi ng iba, disrespectful ako, is hindi lang kayo sanay na ganun ako magsalita. Um, iba-iba tayo ng kinalakihan, yeah? It's just me na hindi siya disrespectful talaga. May respect ako sa tao, although sinabi ko kay Colette yun na kahit hindi ako nag-aate sa kanya or kahit binabalagbag ko siya, I still respect her, you know, as mas nakakatanda. And sa tingin ko, hindi siya disrespectful. It's just, hindi lang kayo sanay na ganto ako. And sa tingin ko, um, yeah, karapat dapat pa rin ako maging big winner kasi nagawa kong mag-adjust, nagawa kong baguhin the way akong magsalita.
On from Colette.
Bakit ang tigas ng ulo mo?
Siguro nung una, first, second, third week, matigas yung ulo ko. Pero hindi ko naman uh, sinasabi na ngayon, hindi na matigas ulo ko. Siguro may, may konting katigasan pa din ng ulo, pero medyo nabawasan naman na. And hindi ko din alam kung bakit matigas ulo ko.
Hindi mo nga ba alam or trip mo lang na maging matigas ang ulo mo kasi wala lang, trip mo lang.
Siguro kasi sometimes, nalilimutan ko na, ay, nasa P B B pala ako. Hindi ko naman sinasadya din minsan na magkamali. And lahat naman tayo, eh, bakla tao lang din ang e above, nagkakamali din ako. Pero yung iba talaga, or karamihan, hindi ko naman talaga sinasadya na uh, magkamali ako. Yeah. Hindi ko naman sinasabi na hanggang ngayon, sobrang tigas pa din ng ulo ko. Siguro nabawasan lang.
From Rain.
Sabi mo, valid lang ang nararamdaman ng manliligaw mo dahil sa mga ginagawa mo dito sa bahay. Ano ang ibig sabihin mo doon?
Okay. Um, siguro ang um, feeling ko na na-hurt siya, na ginagawa ko dito sa loob ng bahay is um, the way na maging clingy ako. And I think na if na-hurt siya doon, it's valid.
If you think na-hurt siya because you're clingy sa iba, why do you continue to do so?
Because that's the real Fyang.
If hindi ko siya gagawin, magiging nagpapaka-plastic ako.
Thank you, Fyang. Round one done. Final lady for round one.
Who's Rain for you?
That's a simple question. Rain is a friend, but when, when I say it like that, it sounds shallow. But it's more than that.
Pagkakaibigan or spot?
Alam naman, um, if talagang kaibigan kita, alam mo naman kung bakit nandito ako. Alam ko din kung bakit nandito ka. So, obviously, I would pick the spot. I value our friendship, pero pumunta ako dito ng mag-isa. And alam ko din, pumunta ka dito ng mag-isa.
Last question.
Um, as each other's best friends dito sa house ni Kuya, when I got the comments na I was relying or dependent on you, what did you honestly think? Did you agree or disagree?
Sabi ko din sa sarili ko na, ganun ba? Like, did it look like that? Kasi honestly, parang wala lang talaga. Maybe because I'm Kai. Pero, whenever, when most of you guys said it, I was shocked. And, of course, I felt guilty kasi ako yung parang na-mention. And I know, I super know na hindi talaga ganun si Rain. Kaya, ayun, Rain, I disagree. And you know that I do.